Magandang umaga po uli sa inyo mga ka-friends, mga friends ko, mga kaibigan, at yung mga ka-Facebook. Ah, gusto ko po sanang talakayin sa inyo ang ilang bagay na nararanasan ko. At alam kong naranasan din ng maraming mga tao, lalong-lalo na yung mga taong kaedad ko o mas matanda sa akin, mas medyo bata ng konti sa akin, naranasan yung buhay nung araw. Hindi po ba ninyo napapansin yung mga nangyayari ngayon? Sa mga panahon na to, wala po ba kayo napupuna? Ngayon, bago ko po ituloy itong aking sasabihin, uulitin ko lang yung dati ko nang sinasabi. Ako po ay hindi naman mangangaral. Hindi po ako pastor ng anumang relihiyon. Ako po ay pangkaraniwan lang na gaya ninyo na nagkataon nagsusuri ako at nagbabasa ng Biblia dahil ako po ay natawagan ng pansin. Nagsimula ito nung pumasok po yung COVID nineteen, yung pandemic, nung nagkaroon ng lockdown. Ngayon, dito po sa aking pagpo-post, pagbibideo, may mga nababanggit ako paminsan-minsan na mga talata ng Biblia, sinisitas ko. Kung meron po kayong tanong at para kayo po eh mas maliwanagan, dahil ang banggit ko nga sa inyo, hindi naman ako talaga tagapangaral, although meron na rin akong maraming natutuhan, pero mas makabubuti kung gusto ninyong alamin yung mga ibang sinasabi ko at uh, makakuha kayo ng mas maganda, malinaw at malalim na paliwanag. Pwede po kayong magpadala ng tanong sa Assembly of Yahushua. Address po ninyo yung inyong tanong kay kapatid na John Dizon o Rolando Dizon Junior Yung pong Assembly of Yahushua, makikita po ninyo yan sa Facebook. At mapapanood po ninyo sa YouTube yung mga videos, yung mga past and uh, future videos. Ah, future, yung mga present videos ng, uh, ng uh, Assembly of Yahushua. Tsaka yung mga future, siyempre, yung mga bago pa lang na ipopost, na i-upload na video, mapapanood po ninyo. Ang isa pong masasabi ko sa inyo, pag po kayo'y nakinig sa mga pagtuturo sa loob ng Assembly of Yahushua, natitiyak ko po sa inyo, sa tulong ng Diyos, madidevelop yung inyong matibay na relasyon o kaugnayan sa ating uh, Amang Yahuwah na siyang lumalang sa atin. Ganon din sa ating tagapagligtas na si Kristo Yahushua. Ngayon, uh, kaya ko po ito sinasabi sa inyo ngayon na pansinin niyo yung mga nangyayari ngayon.
Kasi nung araw po, nung early seventies, eighties, late sixties, nung mga panahon na yun, may isip na ako noon, nung mga late sixties. Nung araw, lumilindol din naman eh, tsaka yung bagyo, nagkakaroon din ng mga kalamidad. Pero, ang tanong ko sa inyo, yung po bang paglindol nung araw, eh kasing dalas ng paglindol ngayon, kasing lakas? Opo, meron ding mga lindol nung araw na malakas. Pero bihirang-bihira yung lindol nung araw. Hindi po kagaya ngayon, bukod sa malalakas ang lindol, madalas na madalas ang lindol, halos araw-araw. At saka yung mga kalamidad ngayon, yung mga pagbaha, pansinin ninyo, nakikita naman siguro ninyo sa YouTube kung paano kagrabe ang pagbaha ngayon pagka nagkakaroon ng mga bagyo. Yung pagdalas ng pagputok ng bulkan. Nung araw ho ba, kasi dalas ng pagputok ng bulkan ngayon? Yung mga wildfires, ganun po ba ngayon? Noong araw, ganun po ba? Katulad ngayon, ang wildfires, napakadalas. Yung sinasabi natin na climate change, sobrang init ng panahon. Yun po ba nung araw, nangyayari yung ganyan? Nung araw, nagkaroon din ng pandemic. Pero iba yung pandemic po ngayon. Nakita ninyo. Ako po eh, nung uh, pumutok ang COVID nineteen, nung nagkaroon ng lockdown, damang-dama ko sa puso ko. Ramdam na ramdam ko po. Sumasampalataya ako at naniniwala ako na mismong ang Diyos ipinaramdam sa akin yon. Kaya nga po nung panahon na yon, medyo nag-isip na ako, tsaka yung atensyon ko, unti-unti na akong nagbabasa ng Biblia, sinusuri ko ng unti-unti yung mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Kasi ako naman eh, nakapakinig na ng mga aral ng mga salita ng Diyos eh. Pero hindi ko sinusuri yung mga itinuturo sa amin noon, kaya hindi ko alam yung mga naiturong mali. Yung mga maling-maling aral na sinampalatayanan ko noon, hindi ko alam. Tsaka yung mga maraming hindi ko alam ngayon. Yung mga maraming alam ko ngayon, hindi po alam nung araw. Marami akong hindi alam noon kasi maraming hindi na ituro sa amin.
Nung uh, tagapangaral namin, doon sa dating relihiyon na aking ko pong kinakaaniban. Ngayon natutuhan ko. At saka nagpo-post po ako nung panahon ng lockdown. Sabi ko sa post ko, life will never be the same again. Hindi ko maipaliwanag ba't ba ipinost ko yun. Kasi ramdam na ramdam ko ho eh. Pero bakit ko pinost yun? Hindi ko alam. Basta pinost ko kasi yun ang nararamdaman ko eh. Paulit-ulit ko na pong ipinopost yun sa Facebook. Siguro nababasa ng mga friends ko sa Facebook. Kayo mismo magpapatotoo na paulit-ulit kong binabanggit yun. Ayun, hindi na nga, nang, hindi na nga, hindi na nga ngayon. Wala na, hindi na bumalik. Tingnan ninyo. Umikot kayo. Minsan ako, pagkagabi, kung saan-saan ako umiikot muna, dumadaan. Tinitingnan ko yung paligid, malungkot. Iba ngayon. Alas otso, alas nuwebe ng gabi. Dati, sobrang traffic. Ang daming tao, ang daming sasakyan. Ang daming mga establishment na bukas. Mga restaurant, mga bar, mga nightclub. Ngayon, ang daming sarado ho. Marami ng mga nagsipagsara. At uh, pangalawa, yung atmosphere, mapapansin ninyo. Mapapansin ninyo kung kayo ay talagang pinapansin ninyo, binib- nagbibigay kayo ng attention para... At saka meron pa akong mga sinasabi noon. Sabi ko, mapapansin ninyo, darating yung mga ilang ano, makikita nyo, marami kayo makikita mga nagsisipagsaradong mga ano, establishment, makikita nyo mga for rent, marami. Aba, nagkatotoo po yun. Hindi po ako manghula. Hindi dahil manghula ako, kundi nabasa ko po sa Biblia yung mga mangyayari sa mga panahon natin. Natural lang na ang magiging epekto nun, maaapektuhan ng ekonomiya, maaapektuhan ng mga negosyo, maraming magsisipagsara. Nakahula po yan eh. Yung mga nangyayari ngayon, yung mga wildfires, mga paglindol sa ibang, iba't ibang dako, nasa Biblia po yan. Merong isang tagpo sa Biblia, yung tinatawag na Olivet Discourse, yung mga alagad nagtanong sa kanya yung kung ano ba yung magiging tanda ng pagparito ni Kristo. Uh, sabi niya, makakarinig kayo ng mga digmaan, mga alingawngaw na mga digmaan, huwag kayong magugulumihanan dahil kinakailangan na iyan ay mangyari pero hindi pa naman yan ang wakas. Papunta ro sa mga wakas. Tayo po ay nandun na sa stage. Nasa estado na po tayo na papalapit ng dumating si Kristo.
Papasok na po tayo doon sa tinatawag na seven years tribulation at maaaring sa tingin ko, sa pakiramdam ko, itong taon mismo na ito, hindi matatapos ang taon, maaaring magsimula na yung seven years. Hindi man magsimula itong taon na to, tiyak next year, tingin ko, siguradong sigurado next year, magsisimula. Kung hindi ngayong taon na to. Ano ibig sabihin nun? Pag nagsimula na po yung pitong taon, yung seven years na tribulation, bibilang na kayo ng pitong taon. After seven years, darating na si Kristo. Sa madaling salita, twenty thirty-two or twenty thirty-three, dadating si Kristo. Doon na yung maghahari siya ng pitong taon, ah, isang libong taon. Itatatag niya yung kanyang uh, kaharian, Millennial Kingdom sa Jerusalem. Pagbaba niya, pagbalik niya, ang unang tutungtungan niya yung bundok ng mga olibo. Yung mga paa niya doon unang tutungtong. Sa Mount of Olive sa Jerusalem. Yun yung ikalawang pagparito. Pero bago yon, paparito uli siya pero hindi bababa sa lupa. Pagparito niya, sasalubungin siya ng kanyang mga alagad. Halimbawa ako, dumating na yung pagkakataon, yung tinatawag na rapture, na tinatawag sa Bibliang, sa Greek, Greek word na harpazo. Yung harpazo, yung caught up, yung kukunin, yung mga alagad, mabilis. Sabi ng Biblia, sa isang kisap mata, mangyayari yun. In a twinkling of an eye. Sabi ganyan ng Biblia, sa isang kisap mata. Ayun, sasalubungin natin si Kristo. Papunta doon sa, sa hangin. Mangyayari po yun, mabilis na mabilis. In a twinkling of an eye. Yung pong mga namatay na mga alagad ni Kristo, alagad ng Diyos, mabubuhay yun, bigla, yung mga nasa sementeryo. Sa madaling sabi, yung mga libingan, mahuhukay yun, yung hindi lahat, yun lang mga maliligtas. Bubuhayin yun, bigla, isang kisap mata. Eh yung mga inabutan ng harpaso o nung rapture na buhay, halimbawa ako, buhay ako, ililigtas ako, hindi na ako mamamatay. Kasabay nung mga binuhay, yung mga buhay na inabutan, biglang aakyat sa itaas, sasalubungin si Kristo sa alapaap, sa hangin, sasalubungin siya. Ngayon, Pagdating ng ikalawang pagparito doon sa uh, ikapitong taon, doon sa pagkatapusan ng seven years tribulation, babalik si Kristo. Kasama yung mga alagad na kanyang kinuha sa panahon ng rapture. Babalik kasama ni Kristo. Maghahari for one thousand years ang uh, pinaka pinakakahari, ang pinakatemplo doon sa Jerusalem. Maghahari si Yahushua ng one thousand years. Kasama yung mga alagad na nakasama sa rapture, babalik yun kasama. Ngayon, yung pagkaraan ng one thousand years, yun na yung eternal kingdom, yung walang hanggang kaharian ng Diyos na, yun na yun. Yung bagong langit, bagong lupa, bagong Jerusalem na binabanggit ng Biblia. Pero magka, bago yung eternal kingdom na yon, magkakaroon muna ng one thousand years reign, paghahari dito si Kristo Yahushua sa, sa lupa. Doon, sa loob ng isang libong taon, magbabago buhay ng tao. I-restore itong lupa. Eh, polluted na itong mundo natin eh. I-restore yan, kapareho nung panahon nung sa Garden, uh, Garden of Eden, sa halaman ng, uh, halamanan ng Eden. Hindi lang yung lupa ang i-restore, pati mga tao i-restore. Ang mga tao mabubuhay ng daan-daang taon. Mahaba ang buhay ng tao. Di ganong may mga hindi katulad ngayon, maraming sakit. I-restore ng Diyos yan. Ngayon, uh, pati ang buhay magiging maganda kasi si Kristo na maghahari. Uh, siya na yung hari ng mga hari. Ala, mawawala na po yung mga nakikilala nating mga korap na mga mambabatas, mga politikong mga korap, mawawala ho lahat yan. Mawawala na kasi si Kristo na ang maghahari. Siya na yung hari ng mga hari, uh, Lord of Lord, King of Kings. Uh, siya na, magkakaroon na po ng tinatawag na One World Government at saka One World Leader. Si Kristo na ngayon. Yun po, pahapyaw na paliwanag ko sa inyo. Uh, kung gusto ninyong malaman, basal, uh, kung yung sinasabi ko ay may katotohanan, magtanong po kayo. Yun nga, sabi ko nga sa inyo, pwede kayo magtanong sa Assembly of Yahushua. Ngayon, kung duda kayo sa sinasabi ko sa inyo, ayaw nyo magtanong sa Assembly of Yahushua, eh pwede rin kayo magtanong sa ibang relihiyon, yung mga nagpipreach, yung mga nangangaral, at pwede rin ninyong tignan sa YouTube, pwede rin ninyong tignan sa Sa Facebook, marami namang nangangaral ng mga salita ng Diyos eh. Hindi lang naman ang Assembly of Yahusha. Kaya lang, sinasabi ko sa inyo, bakit ang uh, inirerekomenda ko sa inyo ay Assembly of Yahusha? Kasi napakarami ninyong matututuhan. Kasi po ako maraming natutuhan sa Assembly of Yahusha. At saka, marami na rin ako napakinggan na relihiyon. Iba-ibang tagapangaral. Hindi naman lahat ng sinasabi nila eh, mali. Meron din mga tama. Kaya lang, mas kumbinsido po ako sa mga itinuturo sa loob ng Assembly of Yahusha. Bibigyan ko kayo ng isang pagkakaiba. Sa Assembly of Yahusha, may pangalan ng Diyos. Tinuturo. Yung pangalan ni Kristo, tinuro. Ano ba pangalan ni Kristo? Jesus ba? Hindi po. Mali po yun. Hindi po totoong Jesus ang pangalan ni Kristo. Wala pong letter J nung araw. Ayan, pwede ninyo yung suriin yan. Sasabihin nyo siguro, ay meron namang mga ibang relihiyon nagtuturo ng pangalan ng Diyos. Jehovah, Yahweh, meron pang uh, Yeshua, meron pang Yahawa. Eh di, suriin po ninyo. Itanong ninyo sa Assembly of Yahusha, bakit uh, bakit Yahuwah ang pangalan ng Diyos na itinuturo ninyo? Bakit Yahusha? Pwede ninyo suriin. Pagkumparahin ninyo. Kasi pag hindi ninyo pinakinggan, uh, hindi ninyo mapagkukumpara. Pagka, para makita ninyo yung pagkakaiba, pagkumparahin ninyo. Halimbawa, pakinggan mo yung paliwanag ni Pedro, paliwanag ni Juan, paliwanag ni Jose. Isa-isahin ninyo. Pagkatapos, i-analyze ninyo. Doon makukuha ninyo, ma-analyze ninyo kung sino yung tama, sino yung nagsasabi ng tama. Yun po ang maiano ko sa inyo, maipapayo ko sa inyo. O eh, yung iba nga sinasabi sa akin, bakit ang hilig mong mag-ano ng ganyan na mga tungkol sa mga salita ng Diyos? Eh, bihira naman, pansinin ninyo, totoo naman eh. Pagka nagsasalita kayo ng mga may kinalaman sa salita ng Diyos, mga turo sa Biblia, walang ganong nanonood, walang pumapansin gaano. Yung mga ibang mga preacher, ang dami nilang views. Marami, pero bihira yon. Ganun pa man, yung pinakamaraming views ng mga nagtuturo ng mga salita ng Diyos, ikumpara ninyo doon sa views ng mga nagtuturo ng kung ano-ano lang. Eh, mas marami yung mga views ng mga nagtuturo ng tungkol sa kung ano-anong bagay. Yung iba nga, kalokohan lang eh.
Pero ang daming, ang daming nanonood, ang daming, ang daming pumapansin. Siguro sasabihin ninyo, sasabihin niyo siguro na bakit na, ina, inaano mo yan? Ah, wala namang nanonood, di ka ba nahihiya? Ba't ako mahihiya? Eh, yung sinasabi ko eh, tungkol sa Diyos ito eh. Di ba? Hindi po ba? Maaaring hindi sa akin matuwa ang tao, pero ang Diyos matutuwa tiyak. Bakit? Yung, yung ginagawa ko, alam kong may bilang eh, may kabuluhan sa harap ng Diyos. Kasi yung ginagawa ko sa gawain niya, niya ito eh. Ukol ito sa kanyang gawain eh. Ba't ako mahihiya? Sabi ng Biblia, sa nakakaalam ng mabuti at hindi niya ginagawa, ito ay isang malaking kasalanan. Kung hindi ko sasabihin ito, alam kong mabuti, alam kong may makikinabang, kasalanan pag hindi ko ginawa. Kung may makinabang na isa, dalawa, okay yun. Kasi may kaluluwang nakinabang eh. Merong kaluluwang nagising. May taong nakinabang. Kahit ba isa, dalawa lang eh. Mahalaga po yun sa harap ng Diyos. Yun po ang pinakamahalaga. Una, mahalaga sa harap ng Diyos. At saka siyempre, yun ang mahalagang dapat kong gawin na inaakala ko pong tama. O, yun lang po. At uh, sana eh, pagpasensya ninyo itong aking uh, mga pinopost na ito. Pagtiyagaan nyo. Sana at natitiyak ko po sa inyo, makikinabang kayo. Huwag na po natin hintayin dumating yung pagkakataon o yugto sa buhay natin na kung kailan tayo eh naghihingalo na, hirap na hirap na, hindi natin alam ang gagawin. Tsaka natin biglang maaalala, o nga pala, nabuhay ako ng mahabang panahon, hindi ko pinansin ang Diyos, hindi, hindi ko inalam kung ano kalooban ng Diyos. Ito na ako, naghihingalo na ako, hirap na hirap na ako, hindi na ako makahinga. Saka ka lalapit sa Diyos. E paano kung hindi ka napansinin ng Diyos? Ang dami niyang ibinigay na pagkakataon sa iyo, hindi mo siya pinansin. Hindi mo pinag-ukulan ng pansin yung kanyang kalooban, yung kanyang mga aral, yung kanyang mga turo, yung kanyang mga payo, mga saway, hindi mo binigyan ng pansin. Saka ngayon, kung kailan ikaw agaw buhay ka na, saka mo ngayon maiisip ang Diyos. Saka ka ngayon tatawag sa Kanya. Gusto mo ngayong ibalik yung nakaraan. Nagsisisi ka ngayon, gusto mo nang ibalik. Sana bigyan mo pa ako ng pagkakataon. Paano nga, eh, eto ka na, nasa dulo ka na. Huwag na po nating hintayin dumating sa buhay natin yung ganun. Maranasan natin yung ganung bagay sa buhay natin. Binigyan po tayo ng maraming maraming pagkakataon ng Diyos buhat nung tayo'y magkaisip. Eh, sumagi ba sa isip natin na dapat Kilalanin ko yung Diyos na lumalang sa akin. Lahat ng bagay galing sa Kanya, pati yung hangin na nilalanghap ko, hinihinga ko sa araw-araw, sa bawat segundo. Sa bawat segundo, bawat minuto, humihinga ako. Yung hangin na yun, galing sa Diyos yun. Naalala mo ba ang Diyos na lumalang sa'yo? Naalala mo bang magpasalamat? Binigyan mo ba ng atensyon? Nagbigay ka ba ng konting pagpapahalaga na alamin kung ano yung gusto niya? Yun po ang mga tanong na gusto kong iwanan sa inyo. Huwag po kayo magagalit. Hindi po ako nagmamagaling o nag-ano. Nagtatanong lang po ako ng mga tanong na pwede ninyong itanong sa sarili ninyo. At maaaring hindi ko man itanong ito, siguro paminsan-minsan sumasagi na rin sa isip ninyo yung mga ganong klase ng tanong. Pero ang problema, sinasagot po ba ninyo yung mga ganong tanong? Eh, sana po, matawagan tayo pare-pareho ng pansin. Ako po kasi, natawagan na eh. Sana lahat tayo. Maraming maraming salamat po. Happy Sabbath po sa inyo. Magandang magandang umaga po.